Wala na din natira sa akin.
Oo.
Ayun na kay, ang bagal mo kasi.
Ang gusto lang namin,
Ah, ito, pang sexy na lang oh. Ito guys, pang sexy na lang oh. Ito na natira talaga oh. Wala na, pili-pili na lang. Inubos na kabayan.
gusto na.
Oh, vlogger, ayun, vlogger. Hello guys, good evening. Welcome sa panibagong vlog. Nandito na naman tayo ngayon sa Friday Market Haraj kung saan sa ganap niyang time check six fifty-four na ng gabi dito sa bansang Kuwait. At uh, nandito na nga tayo sa loob ng Friday Market. Tara. Ayan guys, upo muna tayo, kakarating lang natin. Ah, bago tayo mamumulot guys. Mamaya pa naman ang pulot eh, mamaya pang nine. So ngayon eh, mag-ikot-ikot muna tayo. Ang daming tao guys oh. Mag-ikot-ikot muna tayo. Samahan nyo ako, ano kaya ang ating mabibili at ano ang ating mapupulot ngayon. Yan ang ating alamin sa vlog kong ito. At uh, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag sanang kalimutan mag-like, mag-subscribe at isama mo ang notification. Mahalaga yan para updated ka sa aking mga bagong videos na i-upload. Tara guys. Hello guys, dito na naman tayo ngayon guys, mamumulot. Ayan, ito yung una kong mapupulot na damit. Oh, pan-jacket guys oh, ang ganda oh. Oh, ayan guys oh. Oh. Ay. Yoki guys, made in Yoki. Women's wear. Oh. Ganda pa guys oh. Oh, ayos pa yan guys oh. Likabok lang, laban lang natin yan. Oh. Oh, di ba? Ang ganda pa oh. Oh. Pakita ko sa inyo oh. Ayos pa yan. Oh, tignan nyo, tinatapon lang nila. Ang gaganda pa oh guys. Oh, kind of beautiful. Sana all beautiful. Lagay na natin sa ating plastic. Ayan, ito yung kauna-unahan natin na pulot. Ayan guys, oh, pinagtatapon din nila oh. Piliin lang natin guys. Oh, ito, kunin natin to. Pajama pambata. Pipiliin lang natin yung mga kukunin natin, yung medyo kaya-aya pa at ah, medyo maganda-ganda pa. Ito, gusto niyo ba to? Pajama? Kunin natin to, pajama oh, pambata. Kunin natin. Nagliligpit na kasi sila guys.
Uy, ito guys, oh, ang ganda pa oh. Oh. Ganda pa guys oh. Ay, wala na, na butas na. Kaya kailangan talaga eh, i-check natin maigi bago natin damputin. Wala na guys. Oh. So tara, lipat tayo. Yung iba guys, maaga nagtapon, maaga nagligpit. Kaya may napulot na kagad tayo. Ah, ito, pang sexy na lang oh. Ito guys, pang sexy na lang oh. Ito na natira talaga oh. Wala na, pili-pili na lang, inubos na kabayan. Oh, sige, sige. Ayan guys, oh, oh. Ay, may mapupulot pa pala tayo. Pang baby.
شيل بابا شيل بابا شيل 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 شنو شيل شيل.
Kulusil, kulusil, mapi muskil baba, mapi muskil. Oh, ayan guys, oh. <laughs> Pili-piliin na natin yung kukunin natin guys kasi sayang din naman. Pili-pili lang. Oh, libre na yan. Saan mo pa kukunin yan, oh. Pamigay lang naman to eh. Oh, ayan guys, oh. Para sa ating parapol. Eh, iniwan na lang oh. Hindi na mabenta kasi kaya pinagtatapon na nila. Walang bumili. Ayan, pinamimigay na lang. Ha? Ayan guys, oh. Kita ko guys, oh. Pulutin natin. Ayan guys, oh. Jacket, jacket guys, oh. Oh, ang ganda guys, jacket. Pulutin na natin to. Sayang eh. Oh. Oh. Tingnan natin. Uy, nakahanger pa guys, oh. Oh, nakahanger pa oh. Fashion mill. Oh, nakahanger pa oh. Pang baby. Kunin natin to. Ito naman guys, kunin natin oh. Oh. Oh, ang ganda pa oh. Ayan guys, oh, nakahanger pa oh. Ah. Jacket pambata, Puma. Oh, maayos pa guys oh. Oh, pulot lang yan, nakahanger pa. Oh, ayan. Daming pulot guys. Dito tambak. Oh, ang ganda oh. Oh.
Sige, ana lang. Ah, dahil ay,
Sayang no? Hindi mapulot to, tapon.
Sa, saan anuhin ko man, day?
Pambata man karamihan guys.
Anak ka ulit. Anak na ulit.
So ito. Kuha natin to, tag. Eh, madumi ba? Eh, madumi na.
Pajama sa bata ba?
Ay, pangit guys. Oh, ayan oh, cute oh.
Maganda yung mga pajama niyo.
Oh, jacket pambata.
Oh, maganda yung mga pajama.
Oh. Pwede na yan.
Ingat ang tuwad. Huwag hawakan ng puwet. Sipain kung sino maghawak ng puwet. Maghawak ng puwet, sipain mo para talikod eh.
Oh, kaya nga, oy.
Sipain mo. Oo.
Oh.
Pagdikit niya, sipain mo.
Pain mo, pain mo sakalin mo.
Tingnan natin kung babalik ba. Ay.
Kami na, wala na.
Parang kabayo ba? Nakatal- nakaharap ka, talikod, sipa.
Nasanay na sila magdikit-dikit.
<laughs>
Ay, di na, wala ko na tatakbo na yan. Tama na.
Okay.
Wala man.
Wala di ba na ito, ah, nakakuot na.
Sayang no, mga ba pambata lahat.
Oo, mga bagong panganak ba?
Sayang.
Sana mabuntis pa.
Oh, sige, pwede pa yan natin gawa ka ulit.
Hindi, wala na.
Ayan guys, ang ganda oh, pambata oh. Sayang oh. Hmm. Lalabhan ko pa to.
Sabi kayo. Sabi kayo, mag-ingat kayo.
Ba yan? Wala mang magandang mga damit ngayon tapon, di tulad dati. Dati ang gaganda eh. Ayan guys, ang dami. Kaso lang. Ayan guys, pakita ko sa inyo ang napulot. Ayan, may punda. Ayan, damit, pambabae. Ada balas, balas. Free lang to guys. Libre lang natin napupulot. Uh, punda. Oh, ayan guys, oh, damit pambata. Oh. Ayan guys, pakita ko sa inyo ating mga napulot. Oh. Jacket pambata, long sleeve, punda, short pang baby. Ang cute guys, oh. Oh.
Ayan. Pambata, halos lahat ng mga napulot natin guys. Oh. Pajama. Pambaby, <laughs> halos karamihan pambaby. Oh. Sayang kasi, sayang kung hindi pupulutin. Oh, jacket, jacket, pambaby, jacket. Oh, Puma. Oh, pan-jacket siya, oh. Oh, ang ganda pa, oh. May ano pa talaga, oh. Tag. Oh. Oh, jacket. Oh, guys. <laughs> Wala akong stand eh. Hello.
Pati ka kasi bumili ng stand, magkano lang yung stand? Ano ka ba?
Oh, ayan guys, oh. Nag-ikot-ikot pa nga ako saan ako wala pupunta eh. Wala akong stand. Hindi, naiwanan ko. Oh. Pang baby. Ito lang yata yung pang ano, pang malakihan guys, oh. Oh. Ang dami. Oh. Ayan guys, oh. Ito pang sexy. Oh. Pang baby. Oh, ayan guys. Short. Pajama ng bata. So ayan guys, ayan lang yung na, nabili na napulot natin. So ilagay na natin sa plastic.
Ayan guys, hanggang dito na lang ating vlog. Maraming salamat sa suporta nyo. At uh, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag mo sanang kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel at isama mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos na i-upload. Itong mga napulot natin ngayon guys, ito yung ating ipaparapol sa ating uh, balikbayan box. Thanks for watching. Bye bye!